Ano friend, may ilaw na ba dyan sa lugar natin dyan sa Tanauan? Wala pa rin ilaw? Ano, buti hindi pa ako nakakauwi. Dito muna ako sa pinsan ko. Wala ba naghahanap sa akin dyan? Yung senyora ko, si Madam, di ba pumupunta dyan? O sige, sige na, sige na, salamat. Be, wala pa rin ilaw pala dyan. Sige, bye. Buti pa ako nakakalayo. Makapunta nga muna kila Feli. Feli! Feli! O saan? Akala ko nakauwi ka na. Ay naku, hindi pa ako makakauwi doon. Tumawag ako doon sa kaibigan ko, na kapitbahay namin. Wala pa raw ilaw doon. Baka pwede muna ako dito. Ganun ba? O sige, halika, pasok ka rito. Presko dito sa amin. Halika, upo ka. O sige, pasok ako. Ay, naku, salamat, Feli. Alam mo, Feli, napaka-presko dito sa lugar ninyo. Sinabi mo pa, napaka-presko talaga dito sa lugar namin. Huwag mo nang paputol ang puno ng saging mo, pati ang avocado mo rito. Ay, naku, hindi, no. Hindi ko talaga papaputol itong mga puno dito sa bakuran namin kasi ang lamig, ang presko pag lalo pag ano, bakasyon, mainit. Itong mga puno kasi nagbibigay lamig sa akin. Wala pa rin ba amo mo sa bahay, no? Naku, wala pa yung amo ko dun sa bahay. At sabi ng kaibigan ko, brown out pa rin dun. Ganun talaga doon kapag ano, araw ng linggo, nagba-brown out doon. Maya-maya alas 5 ng hapon, saka sila nagbibigay ng kuryente. Kaya hindi ako masyado nag-stay doon. Ano ba naman yan? Ang init pa naman, hindi ako mabubuhay kapag walang kuryente. Nasaan kaya si Sonya? Walang tao dun sa bahay, katok ako ng katok. Tawagan nga yung babae niya. Ah, wait lang. Tumatawag yung nanay ng amo ko. Sagutin mo na. Hello, Sonya. Hello, ma'am, madam. Nasaan ka ba? Ay, naku, madam, wala po ako dyan sa village. Nandito po ako sa pinsan ko, sa Cavite. Dala ko po lahat yung mga, hindi ako nag-iwan ng susi, dala ko po lahat. Kasi po, nag-brown out po dyan, wala pong ilaw. Ano pong ginagawa niyo dyan? Tatanong ko lang sana kung dumating na si La Blandina, pati si Peter. Ay, naku, madam, hindi pa po dumadating si Senyorita Blandina. Malamang baka po bukas pa ho yun. Hindi pa rin? Naku, madam, meron nga pala akong ikukwento sa'yo. Oh, ano yon? Ano yung kukwento mo? Tungkol kanino? Pag nalaman mo, ikaw wiwindang mo. Tungkol ba saan yung kukwento mo? Gusto ko malaman. O sige, madam. Maya-maya uwi na rin ako dyan. Magkita tayo dyan sa bahay. Kukwento ko sa'yo. Naku, may pabitin ka pa. Saka mo na malalaman, madam, kung tungkol kanino. Basta pag nalaman mo, naku, ikaiirita mo. O sige, bilisan mo umuwi, ah. O sige po, madam. Ingat po kayo dyan.
Ako, nanay ng senyorita ko, nanay ni Blandina, tumawag. Sasabihin ko sa kanya yung lahat ng mga nangyayari. At saka hindi pa alam ng amo ko na nanay ni Blandina na binigyan ni Blandina ng bahay ang magnanay na yan. Kapag nalaman yung ginawa nila, malamang pupulutin na naman sila sa lansangan. Tama yan, Sonia. Isumbong mo yung mga hilo at hipag ni Nena nang mapalayas ang mga yan, nang maramdaman nila yung karma, mga masasamang ugali. Uy, merienda ka naman. May tindahan sa tapat, oh. Pabili ka ng soft drinks. O sige pa, libre kita dyan. O mga close mo ba yung mga kapitbahay mo dito? Dati, binabalitaan ko yung mga yan, hindi ko close ang mga yan. Ikaw talaga, yung ugali mo talaga eh, no? Hindi mo pa rin binabago talaga. Mukha naman mabait yung mga kapitbahay mo rito. Nako, pero ngayon, okay na kami, kaya wala nang problema. Mabait naman talaga yung mga kapitbahay ko yan. Ako lang naman nagmamaldita. Eh, buti naman at least kahit papaano close mo na sila ngayon. Ay, kalibre mo ako doon sa tindahan. Halika, sige. Libre na kita, pakikilala kita doon sa may may-ari ng tindahan. Negra. Hey, Feli. Ito nga pala yung pinsan ko, si Sonia. Ah, siya ba yun? Taga saan kayo? Taga Tuguegarao kami. Ah, Tuguegarao. Eh, akala ko ba, Feli, nasa Batangas na siya, umuwi na. Ay, naku, hindi pa nakakauwi. Wala pa raw ilaw doon sa lugar nila. Ay, naku. Ang hirap pa naman pag walang ilaw sa loob ng bahay. Libre mo ko soft drinks. Meron ka ba dyang ano, sakto? O nga, meron ka bang soft drinks dyan, sakto? Ay, naku, meron akong sakto. Ano kaya kwento sa akin nun ni Sonia? Parang hindi ako mapakali. Na kailangan makauwi na siya. Umuwi ka na dito, Sonia. Bilisan mo. Gusto ko lang malaman kung ano yung kwento mo. Ora mismo, bilis. Hindi ako mapakali. Malaman ko lang kung anong kwento to ni Sonia. Hindi ko alam kung anong mangyayari talaga. Gigil na naman ako. Nakaramdam ako ng gigil. Nakaramdam ako ng inis. Ay, naku. Feling taga. O, bakit? Hindi ko na pala mainom yun. Huwag na ako libre. Pinapauwi ako doon ng amo ko. O, sige, sige, sige na, sige na. Umuwi ka na doon. Baka mapagalitan ka pa ng madam mo. Gusto niya agad malaman kung ano yung mga nangyari. O sige, ano ha, Negra, nice meeting you. Sige na, huwag ka na manlibre, alis na ako. O sige, Sonia, ingat. Bye.
Ingat! Naku, Negra, hindi na ako inom ng soft drinks. Eh, yung pinsan ko lang naman nangungulit na gusto ko siyang ilibre. Ay, naku, sayang naman. Makakabenta na sana ako. Sige, sige, Feli. Itabi mo na muna yan. Tumawag na yung amo niya eh. Salamat sa'yo, Negra, ha. O sige, Feli. Makakakala ko magkakabenta na ako. Salamat! Sige, init-init at gusto ko muna magpahinga. Salamat. Ayun pala yung pinsan ni Feli, si Sonya. Kamukha sila, ha.